Patok ngayon sa Caloocan City ang Kadiwa ng Pangulo Program dahil sa mababang halaga ng presyo ng mga bilihin. Ang mga mabibili roon, alamin natin sa ulat ni Bel Custodio.
Inabangan na ni Aling Demetria ang pagbubukas ng Kadiwa Store sa Barangay one sixty-seven Lanao Road, Caloocan City nang mabalitaan niya na mabibili na rin ng bagsak presyong bigas sa Kadiwa ng Pangulo malapit lamang sa kanyang tirahan.
May bigas daw ng twenty-nine. Tapos, nakarating na daw dito sa Maynila.
Magkano po ba usual na binibili yung bigas sa palengke?
fifty-two. Minsan, sixty. Hirap nga eh, wala pa akong trabaho.
Sa mahal po ng bigas ngayon, um, fifty percent po nakakatipid po kami. Do, yung presyo po niya, kalahati po ng normal na bilihin po. Marami pong salamat kasi meron pong gantong programa yung gobyerno kung saan nakakatulong sa mahirap at lalo-lalo na doon sa gustong makatipid.
Umaga pa lang, ganito na kahaba ang pila ng mga bumibili ng bigas dito sa Kadiwa ng Pangulo Store. one hundred twenty-five na sako ng bigas ang ibinagsak sa Kadiwa Store para ngayong linggo. Pwedeng bumili ng murang bigas hanggang limang kilo. Bagamat patapos na ang linggo, marami pa rin ang supply ng bigas. Bukod sa patok dito ang murang bigas, mura ring mabibili ang mga gulay at prutas. Mabibili ang ampalaya ng eighty-five to ninety pesos kada kilo depende sa laki. Ang talong ay nasa nine pesos kada piraso. Ang kamatis ay fifty-four pesos kada kilo. Ang patola ay twenty pesos kada piraso. Ang carrots ay fifteen pesos kada piraso. Ang gabi ay nasa seven pesos kada piraso. Ang siling labuyo ay one hundred forty pesos kada kilo. Ang red onion ay seventy-five pesos kada kilo. At ang white onion ay sixty-five pesos kada kilo. Para sa presyo ng prutas, mabibili ang lakatan ng eighty pesos kada kilo. Ang saba ay twenty-five pesos kada kilo. Ang mangga ay eighty pesos. Inaangkat pa ang mga produkto mula Nueva Ecija. Direkta nang naibebenta ng mga magsasaka ang kanilang ani sa tulong ng Kadiwa ng Pangulo Program. Kaya mas napapababa nito ang presyo ng mga bilihin. Bukas ang Kadiwa Store sa Barangay one sixty-seven mula five A M hanggang eight A M araw-araw. Bukod sa Caloocan, twenty-nine pesos kada kilo ring binibenta ang bigas sa A D C building ng Department of Agriculture sa Quezon City at sa Barangay Ugong, Valenzuela City. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.